Habang natutulog ka, ang taong iyon ay gising, iniisip kung gaano siya naging hindi makatarungan. Sinabi niyang ang kanyang mga salita ay simpleng paglalabas ng damdamin, pero sa kaloob-looban, alam niyang gusto ka niyang saktan dahil mahal ka niya. Tama iyon. Ang nagtulak sa kanya na umatake ay ang takot na naramdaman niya. Maaaring hindi mo namalayan, pero sa bawat kritika, inihahayag niya ang sarili niyang mga panloob na salungatan. At alam mong totoo iyon dahil naramdaman mo na ang bigat ng katahimikan sa pagitan niyo. Iyong pakiramdam na ang mga salita ay nag-iwan ng pagkukulang na hindi kayang punan. Napansin mong lumayo siya noong oras na dapat ay lumapit siya. Wala siyang mga sagot at tumakas siya mula rito. At naramdaman mo ang pagkawala niya, hindi mo iyon iniisip lamang. Ang brutal na katotohanan ay nararamdaman niyang walang kapasidad siya ngayon. Natatakot siyang umamin na hindi niya kayang magpatuloy. Pinalilibutan siya ng ibang tao, pero wala ni isa man ang maihahambing sa iyo. Sa totoo lang, sila ay pansamantalang lunas lamang para sa isang sakit na hindi niya kayang pagalingin. Nagkukunwari siyang nagmamalasakit, pero sa kanyang puso, ikaw lamang ang sumasakop sa puwang. At iyon ang nagpapalito sa kanya. Samantala, nandito ka, binabasa ito at iniisip kung paano sana naging iba ang lahat. Naghintay ka ng mga mensaheng hindi dumating. Naglaan ka ng oras upang subukang unawain kung bakit niya ginawa ang ginawa niya. Ang totoo ay siya rin ay kasing ligaw mo, ngunit hindi niya alam kung paano bumalik. Siya'y nakakulong sa sarili niyang mga patibong. At alam mo na ito. Napansin mong ang mga salita niya ay isang sigaw ng kawalan ng pag-asa at hindi isang panawagan ng tulong. Hindi ka bobo. Nakita mo ang mga kontradiksyon. Sinabi niyang kailangan niya ng oras, pero ang totoo, kailangan niya ng lakas upang harapin ang sarili niyang mga demonyo. Ngayon, nahahanap niya ang sarili niya sa isang walang katapusang routine, isang spirale ng panghihinayang, sinusubukang mabawi ang dating tiwalang nawala. Nagkukunwari siya na kontrolado ang lahat, pero sa kaloob-looban, ito'y isang kaguluhan. Siya'y nagiging isang echo lamang ng kanyang mga sariling pagkakamali at ng mga katotohanang hindi niya kayang harapin. Kung ito'y umabot sa iyo, makinig ka, iniisip ka niya, hinahanap ang tamang mga salita na hindi niya kailanman mahahanap. At habang lumilipas ang oras, tinitimbang mo ang kawalang katiyakan na ito, alam na ang totoo ay hindi ka kailanman nawala kahalagahan sa kanya. At pareho niyong alam ito. Ang taong ito ay nakatali sa isang siklo ng panghihinayang. Sumigaw siya para masaktan ka, pero ngayon ay ang sarili niyang konsyensya ang pumipilit sa kanyang isipan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na tama siya, pero sa kaloob-looban, alam niyang nagkamali siya. Habang ikaw ay natutulog, inuulit-ulit niya sa kanyang isipan ang bawat sandali, bawat pag-uusap.
Pinahihirapan niya ang sarili sa mga alaala ng kanyang sinabi at hindi nasabi. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, pero ang totoo, gusto niya lang tumakas sa kanyang nararamdaman. Sobrang natakot siya sa tindi ng koneksyon na nakita niya sa iyo, na mas pinili niyang ibingin ang sarili kaysa harapin ang kanyang kahinaan. Napansin mo ba kung paano siya kumikilos, na parang okay lang lahat, pero ang totoo, nalulunod siya sa pagsisisi? Alam mo ito dahil napansin mo ang pagbabago sa kanyang tingin, ang pag-aatubili sa kanyang mga salita. Ang paraan ng kanyang paglayo, pero sa kaparehong oras, palaging nakatingin mula sa malayo, na parang gusto niyang maging malapit. Naramdaman mo nang siya'y lumayo, nang ang mga pag-uusap ay naging madalang. Siya ay nalulubog sa ibang relasyon, sinusubukang punan ang puwang na iniwan mo. Pero sa kaloob-looban, alam niyang walang makakapantay sa'yo. Sinasabi niyang hindi ka niya iniisip, pero ang totoo, ikaw ay nasa bawat isang-isang kaisipan niya. Itinatago niya ito sa ilalim ng isang faide ng kawalang bahala. Ang totoo, ang nararamdaman niya ay nawalan siya ng isang mahalaga. Nainis niya ang kung anong meron kayo. Sinusubukan niyang magpatuloy, pero tuwing nakikita niya ang iyong pangalan, isang malalim na sakit ang tumatama sa kanya. Samantala, nandyan ka, namumuhay ng iyong buhay, ngunit ang anino niya ay patuloy na gumagambala sa iyong mga araw. Patuloy kang nagtatanong kung iniisip ka pa rin niya. At ang sagot ay, iniisip ka niya. Lumilipas ang panahon, ngunit ang mga alaala tungkol sa iyo ang nagpapanatili siyang gising. Ninilay-nilay niya kung ano sana ang nangyari, ngunit walang anumang ginagawa niya ang nagbibigay ginhawa. Napansin mo na na madali siyang madistract sa lahat ng bagay, ngunit kasabay nito, hinahanap ka niya sa mga usapan ng mga tao sa paligid niya. Ang totoo ay ayaw niyang aminin na nagkamali siya. Natatakot siyang, kung magbubukas siya, ibubunyag nito ang kanyang kahinaan. Ang tindi ng inyong koneksyon ang nagpapahina sa kanya at nagpapaatras, ngunit hindi niya ito maiwasan. At ikaw? Patuloy kang nagtatanong kung dapat kang gumawa ng hakbang pasulong. Nag-aalinlangan ka, ngunit ang totoo ay parehong kayong dalawa ay nakakulong. Siya sa kanyang pagmamataas at takot, at ikaw naman sa siklo ng pag-asa, naghihintay na may magbago. Ngunit ang katotohanan ay mas masakit, patuloy ang pagtakbo ng oras, at ang taong ito ay naliligaw sa kanyang mga pag-aalinlangan. Hindi siya makawala sa nakaraan, hindi siya makausad kung wala ka. Ang taong ito ay pinahihirapan ng pag-guilty. Sinabi niyang hindi ito personal, ngunit ipinapasa niya sa iyo ang lahat ng kanyang frustrasyon sa isang araw, sa buhay, sa mundo. Nagsinungaling siya nang sinabi niyang ayos lang at kailangan niya ng espasyo. Ang talagang kailangan niya ay isang salamin na magpapakita ng katotohanan na ang kanyang mga salita ay isang refleksyon ng kanyang kawalang katiyakan at hindi isang paghatol kung sino ka. Habang natutulog ka, binabasa ng taong ito ang mga dating mensahe mo. Hindi sumasagot, tanging nagbabalik tanaw.
Ang mga halakhak, ang mga argumento, ang mga sandaling nangyari, lahat ay paulit-ulit sa isip niya na parang isang luma ng kanta na hindi niya maalis sa kanyang isipan. Naramdaman mo ito noong, sa kalagitnaan ng isang walang kabuluhang usapan, inilayo niya ang kanyang tingin at naging malalim ang pag-isip. Hindi ka nag-imagine. Iniisip niya ang lahat, kahit ang mga hindi niya nasabi. At alam mo yon dahil sa totoo lang, lagi mong kilala ang ganitong bahagi niya. Ibinahagi niya sa iyo ang ilang bahagi ng kanyang buhay, at kahit na sinubukan niyang magpakita ng lakas, may kahinaan sa kanyang mga salita, sa paraan ng paghawak ng baso, sa paraan ng pag-iwas ng tingin. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang halo ng pagsisisi at desperadong pagnanais na maging tapat, pero hindi niya magawa. Mas malakas ang kanyang pride at takot. Ganito siya kumilos dahil sa sobrang lalim ng kanyang mga insekuridad na hindi niya kayang aminin na nagkamali siya. Para sa kanya, mas madali sanang magpatuloy, pero ang totoo ay nakakulong siya sa paulit-ulit na siklo ng pagpapababa sa sarili. Itinatago niya kung gaano kakahalaga sa kanya, kung gaano kakasaya ng kanyang buhay noong sandaling ngumiti ka, na ngayon ay tila malayong alaala at masakit. Samantala, iniisip mo kung ano sana ang nangyari. Ang mga mensaheng hindi na ipadala, ang mga pagkikita na ipinagpaliban, ang mga pangakong hindi niya tinupad. Lahat ito'y parang abot kamay, parang totoo, pero natatagpuan mo ang sarili sa isang limbo, umaasa na may mangyayari pa. Samantala, bawat araw na lumilipas ay paalala na unti-unti nang nawawala ang mga pagkakataon. Alam niya iyon. Nararamdaman niya ang presyon ng oras, pero tumanggi siyang kumilos. Malamang ay kasama siya ng ibang tao ngayon, sinusubukang kalimutan ka, sinusubukang malibang sa isang bagong koneksyon na hindi kailanman lalapit sa kung ano ang mayroon kayo. Pero nagigising siyang mag-isa, may mabigat na puso, alam na mas malakas ang echo ng pagkakasala kaysa anumang pekeng tawa na maaari niyang gawin. At ang totoo ay, sa kabila ng lahat, iniisip ka pa rin niya. Alam niya na nawala ka na sa kanya. At itinuring na niyang ang inisip niyang mababaw na sugat ay naging malalim na peklat. At kahit gusto niyang ipakita na ayos lang siya, ang realidad ay niloloko lang niya ang sarili. Kaya, habang siya'y nagdadaan ng mga araw at gabi na sinusubukang kumbinsihin ang sarili, ikaw ay patuloy na nabubuhay. At ang sakit na dulot niya sa iyo ay sumama sa iyo, ngunit ikaw rin ay bumabangon. Hindi humihinto ang buhay at kailangan mong magpatuloy. Ang taong iyon, siya ay nananatiling nakatigil, pinapanood ang iyong buhay na dumadaloy mula sa malayo. Nangangarap kung ano ang maaari nilang naging, ngunit walang tapang na bumalik. Ang taong iyon ay nakulong sa isang siklo ng pagsisisi at paggunaw sa sarili.
Siya'y sumigaw, ngunit sa loob niya, ang tanging naririnig ngayon ay ang pagkakasala. Habang ikaw ay natutulog, ang taong iyon ay nag-aalangan sa kanyang sariling mga insecurities. Sinusubukan niyang ayusin ang kanyang buhay, ngunit ang totoo ay hindi niya maalis sa isip ang tungkol sa iyo. Sinabi niya na okay lang siya, pero sa totoo lang, pakiramdam niya ay naliligaw siya. Sa pinakatahimik na oras ng gabi, kinukuha niya ang cellphone, ngunit wala siyang lakas ng loob na magpadala sa iyo ng mensahe. Siya ang lumikha ng distansya, pero ngayon siya ang nasasakal sa pagpiling iyon. Alam mo ito dahil nakita mo na ang mga palatandaan. Napansin mo ang tingin niya, puno ng pagkalito at sakit, noong inulit niya ang mga masasakit na salita. Narinig mo noong nag-iba ang tono ng kanyang boses, noong ang dapat sanang pag-uusap ay naging atake. Hindi ito tungkol sa iyo. Ito'y tungkol sa mga pakikipaglaban sa loob niya. Samantala, iniisip mo kung paano nagbago ang lahat. Hindi mo ito iniimbento. Ang sakit na naramdaman mo mula sa kanyang mga salita ay totoo. Naalala mo ang bawat kilos, ang bawat katahimikan, at kung paano ang mga ito ay mabigat sa pagitan ninyong dalawa. Ngayon, siya'y nadudurog dahil alam niyang ang kanyang sinabi ay nag-iwan ng malalim na sugat. Siya'y nasasaktan sa loob. Hindi niya kayang aminin na sinisikap lang niyang protektahan ang sarili. Alam niya na hindi mo yon deserve, na hindi yon makatarungan. Nagtatago siya sa likod ng maskara ng kawalan ng pakialam, pero sa totoo, ang nararamdaman niya talaga ay isang pag-ibig na pinipigilan. Pero hindi niya alam kung paano ito haharapin. Mas madaling umatake kaysa magbukas ng sarili. Samantala, patuloy kang nabubuhay sa iyong buhay. Nagpapatuloy, naniniwala na kaya mong iwanan ito sa likod. Ngunit sa kaibuturan, ikaw ay nananabik pa rin. Naalala mo pa rin ang magagandang sandali, kung ano ang maaaring nangyari. Hinahanap mo pa rin ang tunay na koneksyon na meron kayo, ang mga planong pinangarap ng magkasama, ang pagiging malapit na hindi lubusang na-explore. At siya. Siya ay nakikita ang kanyang sarili na nakatali. Nakatali sa mga nakaraang aksyon, sa mga salitang hindi na mababawi. At ngayon, sa tuwing sinusubukan niyang magpatuloy, humaharap siya sa mga alaala na hindi niya mabubura. Naghahanap siya ng ibang libangan, ngunit wala na yung makukumpara sa kung ano ang meron kayo. Pakiramdam niya ay isa siyang duwag dahil hindi niya kayang maging tapat sa kanyang sarili. Tumanggi siyang aminin na ikaw ang tanging may kahulugan. Ang paraan ng iyong pagtingin sa kanya, ang daloy ng inyong mga pag-uusap. Alam niyang may espesyal na bagay. Ngunit ang takot sa kabiguan ang pumipigil sa kanya na hanapin yon muli. Ang katotohanan ay sa kanyang isip na wala ka na. At ito ang pinakamalaking sakit sa lahat.
Gusto ka niyang makuha muli, ngunit hindi niya alam kung paano. Hindi niya alam kung may nararamdaman ka pa rin para sa kanya. Ang kawalan ng katiyakan na ito ay nagpapahirap sa kanyang puso, habang ang pride ang nagpapanatili sa kanya na malayo. At habang pinagdadaanan niya ang lahat ng ito, ikaw rin ay may iyong sariling mga hamon. Hinahanap mo rin siya. Nagtatanong ka rin kung dapat kang lumaban ng higit pa. At ngayon, kayong dalawa ay nawawala sa larong puno ng katahimikan at pride, hindi alam kung paano gagawin ang susunod na hakbang. Ang katotohanan ay alam mo na lahat ng ito. At alam din niya. Ang sakit ay naroon at ang mga salitang nasabi na ay hindi na mawawala. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit ang koneksyon na meron kayo ay patuloy na naglalagablab tulad ng isang apoy. Isang siklo na paulit-ulit, walang resolusyon, habang ang oras ay umuusad sa pagitan ng mga daliri ng bawat isa. At alam mo na ito. Ang taong ito ay tumatakbo sa paikot-ikot, nakakulong sa sariling isipan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na hindi ka mahalaga, na kaya niyang mabuhay nang wala ka. Ngunit ang katotohanan ay, araw-araw, napagtatanto niya na ang iyong presensya ang tanging may kahulugan sa kanyang buhay. Habang ikaw ay natutulog, binabaliktad ng taong ito ang mga salitang sinabi niya pabalik, at kinakain siya ng pagkakasala. Sumigaw siya, binitiwan ang mga salitang tumagas sa'yo na parang mga kutsilyo, iniisip na ikasasakit mo ito. Ngunit, sa totoo lang, lalo lamang niyang nasaktan ang kanyang sarili. Bawat sigaw ay umuugong sa kanyang isipan, palaging paalala ng pagkakamaling nagawa niya. Pinipilit niyang magmukhang wala lang sa kanya, ngunit sa bawat pilit ng ngiti, higit na lumalabas ang kalungkutan. Sinabi niyang ayos lang siya, ngunit kung titignan natin ng malapitan, ang sakit ay dumadaan sa kanyang mga daliri. Alam mo ito dahil kahit gaano niya subukang itago, naramdaman mo ang pagbabago sa kanyang mga salita, sa paraan ng kanyang pagtingin sa'yo. Naramdaman mong hindi iyon mga hungkag na salita lamang, kundi isang tunay na pag-aasam ng kanyang atensyon. Nang sinubukan ka niyang saktan, mas nasaktan siya, at naramdaman mo iyon, hindi mo iyon iniisip lamang. Ang brutal na katotohanan ay, sa kaloob-looban, hindi kayang harapin ng taong ito ang pagkakasala. Dala niya ang bigat nito tulad ng isang angkla, inaanod siya pababa sa bawat hakbang. Pakiramdam niya ay mahina siya dahil sa kanyang ginawa, at ang tanging paraan na nahanap niya para harapin ang sakit ay ang huwag pansinin ito, magkunwari na hindi ka umiiral. Ngunit alam niyang ito ay isang kasinungalingan. At habang lalo siyang nagkukunwari, lalong bumibigat ang katahimikang iniwan niya sa pagitan niyo. Samantala, nagpapatuloy ka, sinusubukang intindihin ang nangyari. Tinitignan ang mga mensaheng hindi naipadala, nagtatanong kung bakit kailangang sumigaw siya. Napagtanto mong hindi tumigil ang buhay, ngunit ang katotohanan ay nakulong pa rin siya sa sandaling iyon, sa alitang iyon na hindi kailangang mangyari.
Umiwas siya, ngunit palaging bumabalik ang kanyang mga pag-isip sa iyo, sinusubukan ka niyang kalimutan, ngunit ikaw ang aninong hindi nawawala. Nakikita ka niyang ipinagpapatuloy ang iyong buhay, na nakangiti, at ito'y sumisira sa kanya mula sa loob. Ang kanyang imahinasyon ay lumilikha ng mga eksena kung saan ikaw ay masaya na wala siya. Ito'y lalo pang nagpapatindi ng sakit at galit na nararamdaman niya para sa kanyang sarili. Alam niyang, sa teorya ng pagtatangkang protektahan ang sarili, ikaw ang lumalayo. At sa kaibuturan, ang kanyang pagdadalamhati ay ang echo ng sigaw na kanyang binitiwan. Ang katotohanan ay hindi lamang siya nagkamali, kundi nasaktan din niya ang sarili sa prosesong ito. Siya ay naguguluhan sa pagitan ng pagkakasala at sakit, hindi alam kung paano makakawala dito. Kasabay nito, natatakot siyang sa pagtatangkang lumapit muli, baka lang isara mo ang pinto na iniwan niyang bukas, tanda na handa kang magpatuloy na wala siya. Ang takot sa pagpapabayaan ay pumipigil sa kanya, at kaya patuloy siyang nabubuhay sa dilim na kanyang nilikha. At ikaw? Patuloy mo siyang hinahanap, ngunit lumalaban ka rin na magpatuloy. Mayroon kang sariling buhay, sariling kwento, at habang ganito, ang pangungulila ay nagiging isang alaala, mahirap kalimutan. Ang mga alaala ay nananatili, ngunit kailangan mo rin ng isang bagay na totoo, isang bagay na hindi lamang echo ng mga salitang itinapon sa hangin. Ang katotohanan ay iniisip ka pa rin niya araw-araw. Ngunit wala siyang tapang na harapin ito, na aminin sa sarili na ikaw ay kanyang hinahanap. Siya ay nakabihag sa isang siklo ng pagsira sa sarili at kawalan ng tiwala. Ang taong ito ay nadadapa sa kanyang sariling sakit, hindi alam kung paano babalik, paano itatayo muli ang nawasak. At sa kaibuturan, alam niyang ang katotohanan ay hindi nabubura. Ang taong ito ay nasa isang siklo ng pagsisisi. Pinag-uusapan ka niya ng may galit, ngunit sa loob, ang sakit ng pagkawala ay kumakain sa kanya. Sa kaibuturan, alam niyang naging hindi makatarungan siya. Habang natutulog ka, nire-review niya ang mga pag-uusap, naaalala ang mga tawa, at tinatanong ang sarili kung magkikita pa ba kayong muli. Sinabi niya na mas mabuti na ganito, na kailangan niya ng oras. Pero ang totoo ay hindi niya makayanan ang nararamdaman niya. Sa huli, ang totoong kailangan niya ay isang salamin, isang tao na makakatulong sa kanya na makita ang sarili niyang mukha. Isang tao na takot, sobrang takot na magbukas at ipakita sa iyo lahat ng kanyang mga kawalan ng kapanatagan. Pinipilit niya na magmukhang walang pakialam, pero isa lang itong marupok na panangga. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Napansin mo noong kumonti ang mga mensahe at nagpasya kang hindi sumagot. Nakita mo nung nawala ang kanyang pagkawalang pakialam at napalitan ng nakakabinging katahimikan. Hindi mo lang ini-imagine, alam mong palaging nasa isip ka niya, kahit na pilit niyang itago na hindi ito totoo. Ang brutal na katotohanan ay hindi niya kaya magpatuloy. Sinusubukan niya, syempre.
Lumalabas siya, nakikipagkilala sa ibang tao, pero sa tuwing may sumisiksik na pakiramdam sa kanyang puso, ikaw ang naiisip niya. Sinusubukan niyang libangin ang sarili ng mga bagay na hindi kayang punan ang kawalan na iniwan mo. Nakakatakot para sa kanya ang nararamdaman niya para sa'yo, pero hindi mo pwedeng maging alaala na lang. Alam niya ito. Samantala, nakikita mo na nakikipaglaban ka laban sa pangungulila. Tinitingnan ang cellphone, ini-imagine kung iniisip ka pa rin niya, kung nagmamalasakit pa rin siya. Nakakulong ka sa loob ng emosyon. Hindi nagpapagaling ang oras, at ang kawalan ng sagot niya ay lalo lang nagpapalala nito. Umaasa kang iba siya, na kaya niyang malampasan ang mga takot at inosensya ng pagiging adulto. Pero sa mga oras na dumadapo ang kalungkutan, hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman niya. Mabagsik, pero nagkaroon na siya ng pagkakataon na maging sayo. Maaring naipaniwala niya ang sarili na hindi ikaw ang tamang pinili. Pero sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang totoo ka, na naintindihan mo siya sa paraang walang ibang makakagawa. At dahil dito, ang sakit ng pagkawala ay lalong tumitindi. Samantala, lumilipas ang oras, at kayong dalawa ay nahuhuli sa isang laro ng kung sino ang unang kikilos. Siya ay natatakot. Ikaw ay may pag-asa. Patuloy niyang tinitingnan ang iyong profile sa social media, sinusubukang alamin kung may nararamdaman ka pa. At iyon lang ang nagpapalito sa iyo ng higit pa. At alam mo kung ano ang mas masama? May lakas siya ng loob na isigaw sa mundo na ayos lang siya, na naka-move on na siya. Pero sa totoo lang, lahat ng mga salitang iyon ay peke, mga kasinungalingan na sinasabi niya sa sarili. Sa bawat pagkakataon na tumingin siya sa mata ng ibang tao, nararamdaman niya ang walang laman na hindi maikukumpara sa kung ano ang meron kayo. At ikaw, na naghihintay ng isang salita na maaaring hindi dumating, alam mo na ang tunog ng katotohanang iyon ang totoong naiwan. At sa totoo lang, alam mo na yon nung una pa lang. At kung tumama ito sa'yo, huwag mong hayaang mamatay ang mensaheng ito dito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya para hindi ma-miss ang mga susunod na video. Ibahagi ito sa taong kailangang makarinig nito. At mag-iwan ng like kung naramdaman mo ang katotohanan ito sa iyong puso. Kita-kits sa susunod.